Oy, lakay, may nahuli na rin po. Ayan, oh. Oh, yun, yun. Uy, malaki na. <laughs> Oh, dalawahan, oh, wow. Ito po, dami na, oh.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Oy, huli ka, Checo. <laughs> Kaya lang po. Ano ba to tawag nito? Ano ba sa alat yung manipis na isda? Sapsap. Sapsap po, sapsap. Ay, danggit, malaki yung danggit. Sapsap. Oh, matagal pa, maliit pa, oh. Oh, ilang buwan kaya to? Ilang buwan pa kaya bago lumaki to? Ayun. Babalik yun, babalik. Doon po sana ako pupunta. Doon po ako pupunta sana doon no, sa tulay na luma. Doon sa may bulak. Eh, nakita ko naman po parang alanganin na po ang pwesto natin doon. Kaya ho, bumalik po ako dito sa Bliss Fishing Spot. Good morning po sa inyo. Good morning. Wala pa eh. No choice po tayo. Kaya ho dito bumagsak. Madalang na po. Pati ho, angler, madalang na rin ho. <laughs> Madalang na rin po lahat. Pati po angler, madalang na rin. Ayun, may mamang ano pa oh. Marami kayo huli kahapon, Joel. Sakay. Ah, samahan niyo na lang po ako dito, guys. Hanggang kaya pa ho natin yung init, at pag hindi na po kaya ang init, go home! Yan po, si Lakay, may nahuli na rin po. Ayan, oh. Oh, yun, yun. Malaki-laki na yan. Ganda na yan, malaki-laki. Ayun, meron pala, oh, meron. Meron pala mahuhuli, oh. Dito po. Wow. Kalma na naman. <laughs> Bubuwit na naman! Bubuwit. Bubuwit na naman po. Yee! Lumulunok ko, lumulunok ng sima. Maliit po yung sima natin. Maliit lang po eh. Liit lang po yung ginagamit natin ngayon. Guys, medyo ano na po ngayon. Madalang ho kasi humalo nga po yung tubig alat. Halo na po. Pero ang tubig po pababa. Pero pinasok po yan kahagabi. Kahapon ng tubig alat. Paghapon po kasi pumapasok na yung tubig alat. Pwedeng sumabak sa pamimingwit kahit may tubig alat. Ang pain po, yung BSF larva po, yung uod. Yun po, kahit malo na po yung tubig alat oh, kinakagatan pa rin ho. Kaya lang ho talaga, hindi ho natin talaga makakaya. Talagang sobrang init po. Kaya ho, eto.
Basta, dalawa.
Ayun, oh, dalawa. Ayun, yun. Dalawa, oh. Yan, ang galing. Dalawa na po, ayun.
Hello.
Meki po yun. Matyaga rin ho talaga si Lakay.
Dami talaga ng ano?
Joel po, pangalan niya, si Master Joel. Ayun, dalawa po. Fish po. Ayun, yan, yan, yan. Ay, wow, pwede na. Good size. Good size na po. Yes, good size. Tiyaga-tiyaga lang po talaga. Aray, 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 aray. Good size.
Ayos ah, laki.
Good size po, guys. Meron. <laughs> Ako kukuha sa tiyaga. Kukuha po natin sa tiyaga.
Ang angler na matyaga, may ulam. <laughs> Katulad po ni Lakay, oh, Lakay Joel. Tiyaga po, dami na rin pong huli. Maaga pa ho to eh. Tayo dumating ho tayo dito. Mag-aalas 9 na eh. Oh, ayun oh. Ayun na naman. Dalawa na naman si Joel oh. Ayun, oh. Dalawa, Joel. Pakita mo. Ayan oh. Dalawa na naman oh. <laughs> Galing ah. Galing po, oh. Dalawa. <laughs> Tiyaga. Ay, Lakay. Ayun, mabait. Mabait. Mabait si Lakay. Yung maliit na sumama, ibinalik po. Ayun, good. Nice one, nice one. Ito po, ano natin. Ganda po ng tubig. Linaw po ng tubig. Medyo pababa pa ho yung tubig, malakas pa yung agos. Pero maya-maya ho, pagdating ho ng alas 10, alas 11, tubig na, pasok na po talaga yung tubig, alam. Wala na pong agos. Kalmadong kalmado na po yung tubig. Yan naman po, ay. Oy, malaki na. <laughs> Oy. Malaki na po, malaki na. Laki na po.
Yun. Ay, paano nyo?
Ay, Mandario, basta oh. Ano po yung uod?
Ano, kinukulture?
Opo. Kay Kevin Chester. Ang dali yung magpain. Ang dali yung gitna lang lang gitna.
Yun, meron din si Joseph. Joseph, meron si Joseph. Ayun po, Joseph. Ayun, dalawahan, oh, wow. <laughs> Sige, tuloy-tuloy lang. Mga kaibigan, tuloy-tuloy lang. Hanggat meron. Sige, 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 yan ka lang. Sige.
Dami isda pa rin, eh, no?
Dami, yan. Oh, si Max, Sir Maximo, meron. Yan, Joel. Guys, marami pa rin po. Kaya lang lahat po ng anglero may nahuhuli po ngayon. Ito po, ito, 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 ito. Lahat po meron. Ayan po, katulad niyan, oh. Meron po. Medyo puyat pa ho yung malalaki, puyat. Puyat pa ho. Puro mga good size lang po muna ngayon. Maya-maya po siguro mga dating ho ng alas 10 yan po. Kasi malakas po ang agos eh. Kaya medyo siguro pahapon na po to. Yan. Laki yan, yan. Oh, nasalvage yan po, yan. Nasalvage, nasalvage. <laughs> Nasalvage, ang kapal. Ibig sabihin mo makapal.
Salvage, kaya pala malakas eh.
Ibig sabihin mo makapal.
Dario, wala na po kayong ano ba?
Ha?
Hindi na po kayo nagko-comment. Hindi kayo ma-shoutout.
Ano?
Hindi ko minsan kayo ma-shoutout. Wala po kayong isang comment.
Oo, hindi ako nakakapag.
Oo nga ako eh.
Pero pinapasadaan ko yung ano.
Oo. Ah, gagatin mo na.
Itong huli na kahapon. May pang-ayuda. May pang-ayuda kayo.
Ay, ayun nga ho yun, yung Sabado yun. Ah, Sabado.
Walang masyado pero may pang-ayuda.
Ah, kahapon. Kaya talaga po, ang huli ko po kumakagat na hindi ko mabigyan yung kapatid yung mga wala.
Ako naman kasi may alaga ako ng mga bata. Yung ano, yung huli binibenta ko. Bibili pagkain ng mga bata.
Pwede ho yun. Kailangan natin yun. Eh ako, may na ako. Sa pwede vlogger, may kita. Hindi ko nga. Kita mo, talagang nagbebenta ako ng isda.
Binibenta ko.
Pambili ho ng pamain, nakakahiya ako kay Papa Ching.
Papasin daw na bibili ng huli.
Siya ako nagbibigay ng ano, ng pamain.
Wala na ako.
Wow, yan, malaki na! Malaki na yan! Oy! Ayan, oh, ayan, oh, oh, ayan, oh.
Ah, boss.
Laki na, laki na, oy!
Ay.
Malaki na! <laughs> Oy, ayan na, ayan na, ayan na sila, kakagatan na sila. Kakagatan na sila. Ay. <laughs> Na, ang ingay mo kasi, ang ingay kasi, kaya ayan po. <laughs> Ang ingay po kasi. <laughs> Makakagat na po, hindi tuloy kumagat, ang ingay, bilag.
Maganda yung nabili nyo, Rod, ah.
Ah, bigay ni Papa Ching yan.
Maganda yung nabili nyo.
Bigay ni Papa Ching. Papa Ching TV.
Bukas mag-fishing ako.
Bukas
Maaga.
dito. Agahan nyo kasi sa ano hindi sila kumakagat na pagtanghali na.
Wala nang mahuli. Oo, maaga, no?
Oo. Ganun din yata sa inyo.
Wala na umagat sa amin.
O, wala na oh.
Pasok na yung alat eh. Dory na lang uhuli sa amin.
Ah. Ano po?
Dory.
Oo po.
Sorry, marami. Alat na yung tubig sa amin eh. May halong alat na eh.
Ah, ganun po.
Gumawa ko kami ng bangka eh.
Aha.
Meron kasi kami kaibigan may kaya eh.
Ah.
Ginawa kami ng bangka-bangka. Styrofoam lang pero design na ginawa. Pinagawa niya.
Aha.
Nakakapunta kami ngayon sa hindi na pupuntahan ng tao.
Oh, galing no.
Oo. May bangka kami. Yung mga hindi na bibingwitan, nakakapunta kami katulad ng ganyan.
Nakabibingwit ah.
Hindi na pupuntahan niya, di ba?
Oo.
Nakakapunta kami dyan.
Nakapunta ko kayo.
Kaya hindi na ako nakadayo.
Guys, si Mandario Anduloy. Bumisita po dito, taga Santa Ana, Maynila po. Pumunta po dito, malayo na ho, sa Taguig na pumunta. Taguig na ho. Kaya ito, dumalaw ho.
Shout out Santa Ana.
Shout out po, Santa Ana Anglers. Oo, ang ilap sa akin ah.
Meron sa amin nagdala niyan eh. Kaya pala hindi ko ginamit eh. Akala ko hindi kinakagat. Kinakagat pala yan.
Oo. Po yan, yan po ang pain namin. Eh, sila po dati.
Meron nagbigay
Ayun o, si Joseph po. Ano po yung buho? Oo. Yan po yung mga ano. Guys, so pakita ko lang po yung huli nila kaya. Ay, pero nga lang po. Guys, oh. Wow! Dami na oh. Ay, teka. Yan natin mamaya yan. Dami na po huli nun. Maaga pa ho yun dito, pumwesto eh. Ano oras ka pumwesto? Sakay? Ha? Alas 6 po. Aga po, no? Alas 6 po.
Kanina po, nung dumating po ako dito, pangatlo po ako. Ang lalayo ng agwat nila, wala akong napwesto pa rito. Ngayon po, ang dami na. Tignan niyo po dyan, ayan, meron na po dyan. Tapos dito po sa kabila, ayan po, ang dami na po niya, no. Dami na po. Ayan po, si umalis partido po, umalis pa po si Manyas dyan. Dahil wala daw kumakagat ho. Siguro lilipat po doon sa ilalim ng tulay. Yes, isa pa. Dalawa na lang pamimilian. Ang lumipat o kaya umuwi. Wala na pong kumakagat talaga. Tanghali na po. At andito na po yung tubig alat. Yung mga huli, yung mga tilapia po, parang dinivide-divide lang po sa mga namimingwit po na angler. Ang nakarami lang po ng huli, yung lakayo. Eh, kanina pang umaga ho yun ito, alas 6. Kaya guys, kahit maikli po tong video nito, i-upload ko po to. Kaya po hanggang sa muli po. Baka hanggang dito na lang o kaya makalipat po ng ibang fishing spot. Doon po sa ilalim. Sige po guys, bye-bye po at God bless po. Ingat po tayo lahat.